Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin si Doctor Samuel Vincent E. Yrastorza para pag-usapan ang mga importanteng paksa tungkol sa Men's Health Month. Doc Sam, pa-, ipatu-, pagpatuloy po natin ang ating kwentuhan. So kanina na banggit po natin at na-explain sa ating mga health checkers na yung mga risk factors sa prostate cancer, no? Ah, puntahan po natin yung mga senyales. Ano-ano po ba yung mga kailangang bantayan, signs and symptoms na nagpapahiwatig na pwedeng meron ng prostate cancer ang isang kalalakihan?
Again, no, emphasis pa rin na ang prostate cancer sa early stage niya, stage one, stage two, pwedeng walang simptomas talaga. No? Kasi maliit pa lang siya, hindi pa siya nagbabara sa daluyan na, hindi pa kumakalat. And usually, ang mga simptomas lumalabas na pag stage three, stage four na, kung kailan ano na, uh, medyo uh, advanced na ang prostate cancer. Yon. Now, sa benign prostatic hyperplasia naman, no, or pag malaki na ang prostate cancer at umiipit na sa daluyan ng ihi, ang mga simptomas would be, yung sinasabi kanina, mahina ang daloy ng ihi. Kung dati nakakabasag ng pader, no, ngayon nakakabasa na lang ng paa o ng pantalon.
Mm.
Two, paulit-ulit daw may pag-ihi. Kakaihi pa lang, wala pang fifteen minutos, naihi na naman. Ilang beses sa gabi umiihi, no, nagigising para lang umihi. Iba, lima, sampu pa ang iba, hindi na talaga nakakatulog talaga. And then, ang uh, isa pa would be paputol-putol na ihi. Ihi, tapos biglang napuputol, tapos ihi na naman, no? Paput, pa, pa, pasundot-sundot lang labas ng ihi. And then another would be, umiiri na ang lalaki para lang umihi. Iba, parang body English, galaw lang ng katawan para ipitin yung pantog na. Iba talaga, umiiri na talaga para may palabas yung ihi. At iba talaga, tinutulak na nila yung puson nila para lang makaihi sila.
Mm.
And then, na ganun, pagkatapos na umihi, pakiramdam nila, uy, may parang na, eh, ano pa rin, may natitira pa rin sa pantog.
Mm.
And ang isa sa pinakaayaw nila is yung hindi napipigilan pag-ihi. Konti pa lang laman ng pantog na naiihi na sila. Kaya yung iba, no, talagang hindi na umabot sa C R, umiihi na sila doon sa pantalon nila. May isa ako, naawa, may isa akong pasyente, naawa ako, no? May pa isang lalaki, nakita ko sa elevator, talagang tumulo na ang ihi niya doon sa pantalon niya kasi hindi na niya na kaya pigilan. So, isa yun sa mga simptomas. And if worse comes to worse, pag pinabayaan, sabi ng lalaki, ah, dok, kaya nga, di ba sinabi natin, naputol na ang kamay ko, nasaksak na ako dito, nabundol na ako, kaya-kaya ko, yan lang ang pag-ihi, walang problema, kaya-kaya ko yan. Oh yes, kaya mo yan. Pero pag umabot na sa punto ng komplikasyon, number one, Hindi na mismo makaihi. Kahit ano gawin mong tulak sa pantog mo, hindi na ka makakaihi. So, kailangan ka na ngayon lagyan ng sonda o catheter para lang makaihi ka, mailabas yung ihi. Two, maapektuhan ng kidney, which is the worst that can happen, no? Na maaring mapunta ka sa dialysis. Dati, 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 ang dami namin nakukuhang pasyente na ganyan. Dumating na, wala na, sira na ang kidney, no? Kailangan na dialysis. Ngayon, hindi na gano'n ka, uh, kadami, no? Kasi dahil sa awareness, maaaring masira ang kidney mo. Two is, magkakaroon ng bato sa daluyan ng ihi.
Hmm.
Sa pantog, sa kidney, dagdag problema, dagdag operasyon. No? Paulit-ulit na infeksyon. Hindi nawawala. Bigyan ng antibiotics, na gumaganda. After one week, infection na naman, no? And then, ang isa sa pinaka, no, delikado is yung pag umiihi ng dugo. Pulang-pula na talaga. No? And minsan yung iba, kailangan pasalinan ng dugo para dyan. So, pag ganyan, no, yan, komplikasyon na yon. At doon, mas sinapa, pag umabot sa ganun, sasabihin talaga ng lalaki, sana dati nagpa-check up na ako kung saan hindi pa na malala.
Oo. Ayan 'no, ah, Doc Sam, buti po ay napaalalahanan natin ng ating mga health checkers 'no, na sila ay magpa-check up, lalong-lalo na po ay mga health checkers, wala pong senyales 'no, kapag early stage pa lang ang ating, ah, prostate cancer. So nabanggit niyo po, Doc, ah, Sam, kanina yung B P H natin, yung benign prostatic hyperplasia. Meron po ba itong gamot o ano po ba yung mga treatment options pag sila po ay nagkaroon ng ganitong kondisyon?
Yes, pag benign prostatic hyperplasia, no, uh, kaya pang gamutin yan, no? And ang paggamot namin is more on sa simptomas. Hindi naman talaga yung problema, yung paglaki ng prostate. Okay? Lahat ng lalaki may prostate, lahat talaga yan lalaki talaga. Kahit ako ngayon, malaki na yan. Si Ege, malaki na yan prostate yan. Si Brian, malaki na yan prostate by, by this time. Okay? Pero hindi lahat kailangan gamutin. So, malaki ang prostate mo, no, ang normal size is fifteen to twenty grams. Lumaki, sabi natin forty gramo. No? Pero kung walang problema sa pag-ihi, hindi kailangan gamutin yan. Kahit na umabot pa sa fifty, sixty, seventy o umabot ng one hundred gramo yan, basta walang problema sa pag-ihi, hindi kailangan gamutin.
Mm. Mm.
Kaya pag nagkaroon ng problema sa pag-ihi, no, nagbabara na siya sa daluyan ng ihi, then ang paggamot sa kanya is para gumanda din ang pag-ihi. Not necessarily na kailangan mo tanggalin kagad ang prostate, but pagandahin ang ihi mo kasi yun naman ang problema eh. Di katulad dati, no, ten years probably back, pag ganyan ang problema, ay operasyon na kagad.
Mm.
Kasi nagbabara na sa uh, daluyan ng prostate. Pero ngayon, maswerte yung mga kalalakihan kasi may mga gamot na, dami ng gamot na. Yun lang ang kailangan mo. And for the rest of your lives, maaaring hindi ka na kailangan operahan. So, nagbibigay na ng gamot, ang tawag yun ay alpha blockers para lumuwag ang daloy ng ihi. Malaki yung prostate, umipit sa daluyan ng ihi. Ang ginagawa ng gamot, binubuka niya yung labasan ng ihi para gumanda ang pag-ihi.
And by that, no, hindi pa ibig sabihin na hindi na talaga siya mapupuntahan sa, uh, punta sa operation, but fifty percent ng pasyente pag ginamot, most likely hindi na mag-oopera.
Hmm.
So, ang ganda pa rin ng chances, di ba?
Opo, napakaganda po ng chances na yan, Doc, and I'm sure very encouraging yan para sa ating mga kalalakihang nakikinig at nanonood ngayon na mas magpa-check up pa talaga, no?
Oh.
Dati po kasi, tama po kayo, Doc, no? Lagi naming naririnig na ooperahan, no? So very good news po yan na nalaman namin ngayon na marami na pong gamot, no? fifty percent ay hindi na umaabot na kailangang, ah, operahan. Ah, Doc Sam, punta naman po tayo, no? Kapag po kasi pinag-uusapan ng men's health, hindi po nawawala sa usapin ang tungkol sa erectile dysfunction.
Yes.
So, nagtatanong po muli ang mga social media followers ng Health Check Plus kung ano daw po ba ang sanhi ng erectile dysfunction?
Well, para maintindihan yan, kailangan malaman natin ano ba ang ating yung, yung ari or yung penis ng lalaki, no? Ano ba ang nagpapatayo? So, pag titingnan nyo yung ari nyo, no, walang buto yan, no, pag kinapa nyo. Ang, ang, ang penis o ari ng lalaki, no, may dalawang malaking ugat. And yung daloy ng dugo doon ang nagpapatayo o nagkaka-, uh, nagbibigay ng erection ng lalaki. Okay. So, importante yung daloy ng dugo.
Hmm.
So, yung mga sakit na nakaapekto sa mga ugat-ugat, nakaapekto sa daloy ng dugo, yan ang maaaring magdudulot ng erectile dysfunction. Ano yon? Number one, diabetes. No? Two, hypertension. Three, mataas ang cholesterol o hypercholesterolemia.
Hmm.
Fourth, would be kasama pa rin yung enlargement of the prostate.
Mm-hmm.
Fifth would be psychological. No? So, yan yung mga pinaka-common na, uh, causes ng erectile dysfunction.
Mm-hmm. Yun po pala yun, ah, Doc Sam, no? So talagang siguro mas napupush po ang ating mga kalalakihang ma- nakikinig at nanonood ngayon na pangalagaan pa ang kanilang mga sarili, no? Knowing na itong mga ito ay pwedeng maging epekto ng, ah, o sanhi ng pagkakaroon ng erectile dysfunction. So, Doc Sam, meron po ba kayong advice? Um, pwede po ba itong maiwasan ang pagkakaroon ng E D? Meron po ba kaming pwedeng gawin para maiwasan po ito?
Yes, uh, of course. And yun ang ano, uh, tutukan natin, yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon na ng erectile dysfunction. So, iwasan magka-diabetes, two, hypertension, cholesterol.
<laughs>
So, parang maganda pangatawan na naman yon. Check your prostate, no? And then, pag psychological, no, eh, kailangan pag-usapan natin yan, no?
So yan ang kailangan na, no. Now, if ever meron ka na nito, mga apat na to, of course, then number one, control mo yung diabetes. Two, yung hypertension, pagamot kayo, no?
Mm.
Cholesterol, yung prostate nyo, pa-check nyo. No? Now, dati, ang number one, ang pinakadahilan ng sinasabi number one would be psychological. No?
Hmm.
Pero ngayon napag-alaman na hindi, anatomical talaga. Itong mga dahilan, diabetes, itong mga ito. Pero, nagiging malaking part na rin yung psychological kasi ito ang nangyayari. Kung may diabetes man o may anumang dahilan ng kanyang erectile dysfunction, unang pagkakataon, naku, pumalya.
Mhm.
Then, the next time na naman, no, makipagtalik siya sa misis niya o sa kanyang significant other, ayan, nasa utak na yan. Naku, baka papalya naman to, papalya. And then, so nawawala ang concentration.
Mm.
Talagang papalya. So, pababa ng pababa ng pababa yung confidence niya.
Mm.
Pangatlong pagkakataon, naku, baka hindi na naman to, grabe na. So, nawawala, nawawala ang confidence ng lalaki.
Mhm.
So, doon, no, kailangan i-build up mo na naman kagad yung confidence niya. And address mo nga din yung primary problems. So, pag ano mo yung ano, yung confidence niya, diyan nakakatulong yung tinatawag na five ano, uh, uh, phosphodiesterase inhibitors, no?
Hmm.
P D E five, yung mga sinasabi na pampatayo ng, ng, ng ari ng lalaki.
Mm.
Huwag na kayo please mag-ano, magtingin-tingin sa TikTok o sa mga iba pang mga lugar-lugar para maghanap ng ng mga uh, pampatayo. Meron tayong ano no, proven na safe, no, na talagang napag-aaralan ng mga gamot para tulungan sa inyong pag ano sa erectile dysfunction. So patingin sila sa urologist nila.
Naku, magandang reminder po 'yan, Doc Sam, 'no, kasi totoo po kayo, marami pong mga advertisements, 'no, sa mga social media platforms, 'no. May mga iba, ah, gumagamit pa ng ibang mga advertisements talaga, 'no, para maengganyo ang ating mga kalalakihan. So, ano po yung ma-advice ninyo sa kanila sa mga ganitong produkto?
Well, uh, again, no, uh, time and time again, al- alam ko nakikita nila yan, no, sa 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 mga T V, sa radyo, sa internet, but best to consult your favorite urologist. At alam niyo na kung sino yon. <laughs> Ang joke. No? Patingin muna kayo. Tama, Doc, pwede ba ito? Ako, wala namang problema sa akin yung mga herbal-herbal o paano mga natural elements, no? Sinasabi ko, as long as may tamang studies yan, walang problema. But best to consult na, no? Eh kasi, ang iba kasi naghanap ng ways na makatipid. In, in the long run, sila din na na-shortchange, no? Kasi hindi tamang gamot, no? Uh, mas gumagastos pa sila lalo sa hindi tamang gamot para sa kanila or hindi na perfect na gamot for them.
Naku, napakaganda po niyang na nabanggit ninyo, Doc Sam, 'no. Sana po ay, ah, maraming nakikinig at nanonood ay talagang magpatingin sa kanilang favorite na urologist, 'no. Ah, Doc Sam Yes po, ah, Doc Sam.
Eli, May nakalimutan ako, isa pang common, isa pang dahilan, pero hindi common na cause ng erectile dysfunction, ay tinatawag na male menopause or andropause. No? Kung ang babae nagme-menopause, ang lalaki maaring mag-menopause din. Ang tawag dyan ay andropause. Pero bihira yun.
Mm.
No? Kasi hindi katulad ng babae na may biological time clock kayo na for a certain age, nawawala na ang function ng ovaryo nyo. No? Ang itlog ng mga lalaki, pwede pang mag-function until the age of eighty or ninety. Kaya makita mo may mga kalalakihan na eighty years old na, ninety years old na, nagkakaanak pa. No?
Mm.
Kasi ganon. Pero pwede rin siyang hindi na masyadong nagfa-function at bumababa ang testosterone.
Hmm.
Ang testosterone level ng lalaki, yan, maaari siyang magkaroon din ng erectile dysfunction.
Hmm. Doc Sam, buti po nabanggit ninyo tungkol sa testosterone, no? Meron po ba kayong mga tips, ah, para po sa simpleng paraan para mapanatili ang healthy hormones ng lalaki habang tumatanda?
Again, it still boils down to ano, health pa rin talaga.
Hmm.
No? Again, sinabi ko nga, yung kalalakihan, yung aming itlog no, or testis, talaga nagfa-function pa yan until ano, seventy, eighty years old.
Hmm.
So, ingatan lang no, yung ating itlog. Isang na ano, yung kailangan ingatan pagkabata, no, yung beke. So, karamihan naman sa atin, meron ng ano, may mga immunization na against mumps, no?
Hmm.
Para doon sa iba, kailangan, bata pa lang, kailangan ma-immunize na against mumps, no? Kasi isa yun sa mga dahilan kung bakit nagiging baog or hindi na nagfa-function yung ano, itlog ng mga lalaki.
Hmm.
Siyempre, ingatan sa mga aksidente, hindi masipa-sipa, hindi maaksidente. And lastly would be, ano pa rin talaga, health pa rin ta, no? Yung pag maganda pa katawan mo, maganda ang blood circulation, maganda yung oxygenation ng katawan mo, healthy living, no? Healthy yung buong body mo, then healthy din most likely yung ano mo, yung itlog mo or yung testis mo.
Mm. Doc Sam, alam nyo, kapag pinag-usapan ang, ah, erectile dysfunction, ka-, kakabit po niyan yung premature ejaculation or P E. Ano po ba, Doc Sam, ang mga kadalasang sanhi naman or bakit nagkakaroon ng premature ejaculation ng isang kalalakihan?
Well, ang ano, napag-alamang dahilan niya is hypersensitivity, no?
Mm.
May iba talaga very hypersensitive talaga sila, yung lang, mas marami silang nerves dun sa area na yon. Well, in, in fact, actually, parang ano din yan, no? Ah, uh, tawag to, di ko alam masabi kung gift kasi mas excited ka, mas ano ka. Yung alam, nasobrahan lang, no? That's one. Two would be psychological. No? May mga instances yan, kasama yun ng yung mga nagtatago, no? Uh, mga ano, sexual activities, no? Nagmamadali. So, isa yon. So, those are sa ngayon na napag-alaman mga dahilan kung bakit ano, uh, nagkaroon ng ano ng uh, premature ejaculation.
Hmm, yun po pa. Yun po pala yun, Doc Sam, no? So, meron po bang pwedeng gawin para po maiwasan ng P E naman, Doc Sam?
Y- Well, sa ngayon, wala kasi talaga, kasi yun lang napag-alaman talaga na dahilan, no? Na hypersensitive siya to yung psychological ano, factor nun, no? Yung past ano niya, past, uh, experiences niya. So yun na siguro isa sa mga dahilan kasi doon yung mga yung mga nagtatago, no, may, may tinatagong, uh, relationship beyond their usual relationship, yun, nagmamadali, masyadong na-excite. So siguro yan, iwasan yan, no, kung yan ang dahilan.
Mm.
We need to find out kung ano bang dahilan ng kailang ano, kailang, uh, uh, premature ejaculation, and para ma-address yon.
Hmm. Hmm.
Medyo complicated talaga yung premature ejaculation talaga na yan.
Mm. Oo nga po, mukha mukha pong talagang komplikado 'no, ah, Doc Sam. So, ah, mas encourage po natin ang ating mga nakikinig at nanonood, ah, na magpakonsulta pa rin sa kanilang mga urologist na tulad po ninyo. Ah, Doc Sam, alam niyo, I'm sure marami pong nakikinig ngayon sa atin para sa, sa isang malusog na buhay sa kanilang, ah, pang-araw-araw, no? Meron po bang role si misis at mister po para lalong sumigla at masaya ang kanilang pagsasama?
Ay, yes, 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 of course, no? Ah, ang lalaki kasi bihira talaga magpaano, magpa-examine. And minsan sa kanila, taboo or medyo nakakahiya na ilabas itong mga ano na to, yung mga problema na ito. But recent, so and then we see a lot of patients, nakikita namin ibang pasyente na asawa nagdadala, asawa ta nangungulit, di pa check up ka na.
Mm.
Kasi nga, number one, ng lalaki, pag ano ganyan, inisip niya, maubos oras niya pa sa trabaho.
Mm.
Di, mawawalan siya ng kita. Ang dami pa niya, mas marami pa siyang ibang concerns other than that.
Mm.
Diba? And minsan nga, takot magpatingin, baka mamaya, mas may malala pa siyang sakit. No? Ang dami kasi iniisip ng lalaki eh. Pag may masakit ako, sino mag-aalaga ng pamilya ko? Sino kukuha ng, ng pera? Di ba? Sino magdadala ng ano, ng pagkain? Di ba? Sino magpapaaral? Lalo kung sila talaga ang breadwinner ng family talaga. And so, maganda talaga kung ang bab-, ang asawa din talagang pur-, pursigido, no? Na pa-check up. Kailangan din kasi comfort ng ano, ng lalaki, ng babae, siya yung nagsasabi na kailangan ka namin, no? Kailangan namin yung help mo, no? Importante ka. And we see a lot of that na ang, ang asawa lang nagdadala. Sa pag tinanong mo, bakit ka naging nandito? Hindi magsasalita yung asawa, sabi, ay may problema o pag-ihi niya, no? Or medyo bihira naman masabi na may problema sa erectile dysfunction, but kasama din yun minsan, no? May ibang pasyente na paglabas ng lalaki, sabi, Dok, ano mo din kasi may problema din siya sa erectile dysfunction. So, that gives us an ano, idea on their problem.
Oo. Nakaka-encourage naman po yan, Doc Sam, no, na talagang very supportive ang ating mga kababaihan. No? Sana po lahat ng mga nakikinig at nanonood ngayon ay maging mas supportive pa sa kanilang mga, ah, partners, no, sa pagpapakonsulta po sa mga ekspertong tulad ninyo. Doc Sam, napakadami po nating napag-usapan ngayon and I'm sure marami pong natutunan ng ating mga health checkers. So Doc Sam, bago po natin tapusin ang ating kwentuhan, marami pong nagtatanong din po dito kung saan daw po kayo pwedeng puntahan para magpakonsulta.
I'm with U E R M, uh, University of the East Ramon Magsaysay Memorial Medical Center, Saint Luke's uh, Global City, uh, Medical City Clinics, the Medical City Clinics, uh, National <laughs> Kidney, uh, East Avenue Medical uh, uh, Center, Metro Pasay uh, Hospital and Medical Center. No? Medyo madami. So, but if you want po, meron po akong Facebook, Samuel uh, Vincent Yrastorza, Urology po, no? Na Facebook page, and they can message me, and then doon makikita nila na yung ano listahan ng ano ko ng clinics ko po and number ng mga secretaries ko para makontact nila for scheduling or if they need something from me.
Ayan. Maraming salamat po dyan, Doc Sam. So, para po isara ang ating kwentuhan, ano po ang inyong Father's Day message para po sa lahat ng ama sa pa-, na patuloy na nagsasakripisyo para sa kanilang mga pamilya?
Sa lahat ng ama, alam natin na kayo ang haligi ng tahanan. So importante na dapat yung haligi na yan malakas, matatag, no? Hindi lang ngayon, but hanggang sa ilang mga taon pa, no? Kasi very, very important kayo para maging healthy ang buong pamilya. And so dapat nagpapa-check up kayo, no? Alam natin malakas kayo, Superman kayo, pero kahit si Superman kailangan din magpa-check up, kailangan din magpahinga. May kryptonite din si ano si Superman. So ating mga kalalakihan, isa sa kryptonite natin is yung prostate natin. Isa sa pinaka uh, common na problema sa atin. And dapat magpapa-check up din kayo para, no, malusog kayo hanggang sa ten years, twenty years, thirty years, forty years from now, at maitatag niyo yung pamilya niyo, no? Hanggat sa makita niyo mga apo niyo at, at mga apo sa tuhod niyo pa.
Maraming maraming salamat po muli, Doctor Samuel Vincent G. Yrastorza. Natapos na naman po ang isang makabuluhang paalala at malasakit para sa Men's Health Month series natin ngayong Hunyo. Mga health checkers, ang tunay na haligi ng tahanan ay hindi lang malakas, kundi marunong ding mag-alaga ng sarili. Ngayong Father's Day, ipagdiwang natin si tatay, tito, kuya, lolo, hindi lang sa regalong material, kundi sa pagbibigay alaga sa kanyang kalusugan.
Ngayong twenty twenty-five mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin na ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.